Kaibigan.
Diyan, dyan sa harap.
Ayan.
Ayun, may kalaban pre, may kalaban pre.
Hayaan mo siya. Basta magsa-selfie tayo. One, two, three.
Oh, one, one, two, three, smile!
Smile, kaibigan. Ayan. <laughs> Yeah.
Flashback.
Team up tayo, mga kupal. Mga kupal, team up. Saan kayo bababa, mga kupal?
Ay, ba't ang cute ko?
Hoy, mga kupal.
Ah, ba't ang cute ko?
King ina mo, hindi ka cute. Manahimik ka. Tangina mo, kupal ka. Hoy, kupal. Tangina mo, kupal ka. <laughs> Akala mo ha.
Tropa!
Hoy, tropa.
<laughs> Lupit niya na!
Akala mo ha. Mabubuhay uli ako, kaibigan.
<laughs>
Tignan mo, kaibigan, nabuhay ako. <laughs> Buti na lang bumaba ka.
Solid ka!
Niligtas mo yung buhay ko.
<laughs>
Niligtas mo yung buhay ko, kaibigan.
Maraming salamat, tropa! Buhay ka!
Pe- pero, magsa-selfie muna tayo, kaibigan. One, two, three.
Sige, selfie tayo, selfie.
One, two, three.
Hindi kita kita!
Smile, tropa.
Tumatalikod sa akin!
Ayan.
Doon ka sa likod. Sige, dyan!
Hindi mo ako kita. Saan ako?
Doon sa likod para mapicture ako rin.
O, dito, kaibigan.
Diyan, dyan sa harap.
Ayan.
Ayun, may kalaban pre, may kalaban pre.
Hayaan mo siya. Basta magsa-selfie tayo. One, two, three. Smile, kaibigan.
Oh, one, one, two, three, smile!
Ayan. <laughs> I-upload, i-upload ko sa TikTok tsaka sa Facebook.
Yeah!
Sana makita mo to, kaibigan.
Sa Facebook ko, sige, sige, sige. Shoutout mo na lang ako. Shoutout kay Korikong.
Makikita mo to.
Ako to, Korikong, Korikong.
Ayan na.
Chip terminal is almost ready.
One, two, three. Asan yung kaibigan mo? Ay, asan yung tropa mo? Hoy.
Dito na, papunta na dyan, papunta na dyan.
Ayan na ba? Hoy!
Huwag mo papatayin, pre.
Hoy, kaibigan!
Uy, huwag mo papatayin!
Huwag, kaibigan! Kaibigan!
Uy, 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 huwag mo!
Huwag, kaibigan!
Get out of the smoke.
Huwag, kaibigan! Hoy! Kaibigan!
Pre, patayin mo, patayin mo.
Kaibigan! Ay, gago ka!
Patayin mo.
Huwag mo naman ako pinatay!
Huwag mo patayin!
Hindi nga kita
The safe zone is
Panginoon mo, ba't mo pinatay?
tinira!
collapsing.
Tropa nga tayo eh! Ay nga ako, di ko nga siya tinira eh.
Sorry po, sorry po. May kasama ka po ba dyan?
Susumbong kita sa mama ko.
May kasama ka po, may kasama.